Mahaba ang naging paliwanag ni Herlene Budol kaugnay sa kumalat na pribadong palitan ng mensahe nila ng aktor na si Rob Gomez. Ngayong araw ng Biyernes, December 22, 2023, isang mahabang post ang pinakawalan ni Herlene sa X kung saan pinaliwanag niya ang kanyang sarili matapos makatanggap ng pambabatikos. Aniya ay apektado na ang kanyang trabaho dahil dito. Hindi niya raw kaya ang ilang pambabatikos sa kanya at mga akusasyon na kung ano-ano dahil hindi siya ganoong babae. Wala raw siyang ginagawang masama, ngunit nakakaladkad ang kanyang pangalan. Aminado siyang squammy ang paningin ng tao sa kanya, ngunit hindi raw siya hayok sa laman. Produkto raw siya ng broken family na pinalaki ng maayos ng kanyang lolo at lola. Nagpaliwanag din siya sa kain issue na nabasa sa kumalat na screenshot. Aniya ay batuhan lamang ito ng script para madaling makabisado ang kanilang linya at nahaluan lamang ng joke at one-liner tulad ng kain, ngunit minasama kaagad ito ng mga nakabasa at iba na ang tingin sa kanya. Sumakay lamang raw siya sa joke dahil na rin sa komedyante siya, kahit na alam niya na fini-flirt umano siya nito. Marami na raw siyang indecent proposal na natanggap matapos siyang sumali sa dalawang international pageants, ngunit tinanggihan niya ang mga ito dahil mas nais niya raw na maayos ang kanyang career at pinaghihirapan niya ang kanyang nakukuha. Hindi raw one time big time. Nagbigay din siya ng babala na maaari niyang kasuhan ang nag-upload ng mga screenshots. Buong post ni Herlene Budol, yung tahimik lang ako at kaliwat kanan babad ako sa taping. Yung di ako makafocus sa trabaho dahil sa issue ng magjowa na may anak. Tapos malalaman ko na kaladkad na lang pangalan ko at binabash ako na wala naman akong ginagawa. Opo, squammy man ako sa paningin nyo. Hindi ako hayok sa laman. Produkto ako ng broken family. Pinalaki ako ng lolo at lola ko ng maayos. Yung batuhan ng mga script para pangkabisado sa mga linyahan ay nahaluan ng mga joke at one-liner tulad ng salitang kain, ganyan na agad ang tingin nyo sa akin. Sumakay lang ako sa mga joke dahil komedyante ako, alam ko finiflirt ako. Pero hindi ako ganung babae sa mga binabatikos sa akin. For your information, nakadalawang national pageant na ako, marami nag-propose ng indecent proposal sa akin ng malaking halaga. Pero inisip ko nasa maayos naman karera ko at gusto ko pinaghihirapan, hindi yung one time big time. Besides, kung sino man naglabas na screenshot na yan ay pwede kong kasuhan ng data privacy, defamation at cyber libel. Samut-sari naman ang naging komento ng mga netizens sa naging pahayag na ito ni Herlene. Anila, "OMG, girl, have some dignity. Dapat di ka na lang nagsalita. Lalong naging issue, Diyos ko. Kung hindi totoo, sabihin mo ng diretso. Para hindi mas malaking kachismisan. Sayang."